Walking, walking. Hello, good morning po. Ngayon po ay malamig pa ng konti kasi umaga po rito. Pero mamaya-maya po, mainit ito, mga bandang alas 9, alas 10. Mainit na po rito. Ako'y nag-walking, walking muna at para pawisan. Sigurado mamaya mga ano, mainit na, kaya hindi makapaglakad pag ano na. Tingnan niyo po yung dagat dito, oh. Sobrang lakas ng hangin. Good morning po, good morning, good morning. Ganda po talaga ng dagat dito, oh, sa ano, dito sa Dubai, oh. Ito po yung araw, oh. Malapit po siyang sumikat. Mamaya sobrang init na niyan.